Hello mga ka-YouTube, ako nga po pala si Lanz Daryl G. Soblechero at ang account na ito sa YouTube ay nagngangalang Imelda Gagelonia. Ako ay nag-aaral sa Araullo University Senior High School, U M S student. Ang U M S ay isang Humanities and Social Sciences. Bilang isang estudyante, nagkaroon ako ng maraming kaibigan simula grade eleven hanggang ngayong grade twelve. Dahil hindi ko pa tapos ang aking grade twelve, ay abangan nyo ang mga palabas ko pang animation. Bilang isang estudyante na nagdaan na sa grade eleven, nagkaroon ako ng mga kaibigan at hindi ko na sila babanggitin pa isa-isa dahil napakarami nila. Isa sa matalik kong kaibigan, babanggitin ko ang kanyang pangalan. Ang pangalan niya ay Jonardo Suganay. Bilang isang kanyang kaibigan, naging mabait kami sa isa't isa at kung minsan ay naglilibrihan pa nga kami. At first sem, hindi pa kami magkaibigan ni Jonardo. Pero tinutulungan ko na siya noon na mabuksan ang kanyang PHINMA Ed at ma-download ang exam permit. Tapos, nung nag-second sem na, is naging magkaibigan kami, lagi na kami magkasama kumain, gumala at kung saan-saan kami nakakarating. Pero simula naman nung nag-grade twelve na kami, hindi na kami magkasama sa isang section, pero nakakagala pa rin kami dahil ginusto namin ito. Dumako naman tayo kung paano ako naging isang estudyante. Dati kasi isa akong grade eleven U M S S J three. Simula naman na grade twelve kami, ay nalipat ako ng S J one. Dumako naman tayo sa mga activity namin noong grade eleven. Dati nung grade eleven is kakaunti lang mga activity na pinapagawa, halos nakakapag-animate pa ako at nagagawa ko pa yung gusto ko. Nung nag-ano naman na grade twelve na ako is medyo hindi na ako nakakapag-animate. Tapos hindi ko lang makalimutan yung research namin na kinagulat ko kasi puro kami lalaki lahat tapos lima lang kami. Tapos kaming lima is wala pa kaming alam sa research nun. Nagulat talaga ako eh. Sabi ko, matatapos kaya namin tong research? Pero makalipas lang isang linggo nun, nagulat naman ako kasi pinaglipat-lipat kami ay. Tapos yun, medyo dumami na kami. Tapos may mga kasama na akong medyo matatalino na gumagawa na sa research. Pero hindi ko alam kung may naitulong na ba ako sa research. Parang wala yata. Kasi hindi naman ako nagre-research eh. Grade ten nga, hindi ako gumawa ng research namin nun eh. Grade eleven, hindi rin kasi leader namin yung gumawa, tapos yung president pa namin. Wala ako naitulong sa research pero pumasa naman din ako. Dumako naman tayo nung gumawa ng sayaw sa eskwelahan namin ngayong grade twelve. Ang saya ko lang kasi may naganap na event na sayaw at nakalagay ito sa Facebook. Hindi naman ako pumupunta sa practice pero masaya naman ako kasi nakasama pa rin ako nung last day kasi doon na naganap yung sayaw at pumunta din mga klase ko tapos pumunta ako. Siyempre sumayaw sila eh. Props man lang ako pero hindi naman ako pumupunta, hindi rin ako gumagawa ng props. Pero nakasama naman ako kahit papano. Hindi naman kami nanalo pero nakatanggap yung section namin ng dalawang award. At ang alam ko lang na natanggap nila is yung sa ano, sa pagandahan ng props yata yun. Tapos yung sa ano yata, paramihan ng react sa uh, post. Kahit hindi kami nanalo, masaya ako kasi may natanggap kaming dalawang award. At ang video na ito is pinagawa pala sa akin ng mga kaklase ko kaya i-upload ko pa rin ito. Kasi yun ang sabi nila eh, gumawa ko ng video sa research tapos yung sa sayaw namin at nagpapasalamat naman ako kasi kahit papaano is may classmate ako na sumusuporta sa akin. Sana patuloy nyo pa rin akong suportahan at hayaan nyo, magpapagawa ako ng sticker pagdating ng araw kasi ngayon hindi pa muna at ayoko pa munang gumastos kasi alam nyo na may pinag-ipunan.